Shoutout nga pala sa mga nag-comment sa ating update noong nakaraan. Shoutout kay Erwin Abong, Donna Olimpo, William Martinez, Raymond Colocar, Joseph Juanabia, Ronald Esok, Ram Chris Mitante, Del 6ME, Romel Tarsena, Roger Cortez at kay Chard Gale Bobis. Maraming salamat. Masayang masaya si Granger sa pag-upo niya sa kanilang bench. Kahit napagod siya sa pagbantay kay Mendez ay hindi niya pa rin maiwasang mamangha rito. Napatingin na nga lang siya sa bench ng kalaban habang binubuksan ang kanyang tubigan. Siguro kung hindi raw sila naging kalmado ay baka natambakan sila. Pero salamat na rin daw kay Mark Venturina na kung saan ay nagawang talunin ang katapat na si Valdez. Mas magaling pa rin daw si Venturina kung ikukumpara kay Gerald at kitang kita niya ito nitong unang kwarter. Kung may Mendez ka Gerald, mayroon naman kaming Venturina. Nasabi na nga lang ni Granger sa sarili. Napatingin nga rin siya sa kanyang coach na kasalukuyang may hawak na papel. 10 points na nga ang nagawa ni Mark Venturina habang si Granger naman ay 5 points at 4 assists. Maganda rin ang naiambag sa kanila ng bago nilang sentro na si Dawis. Nakakuha nga ito ng 4 points, 4 rebounds at 2 blocks. Ang all-around cooperation nila sa isa't isa ay isang malaking bagay kahit pa raw ang isa sa player ng kalaban nila ay uminit ang kamay sa pagpuntos. Ang pagpuntos ng lahat ay mas malakas kaysa sa pagpuntos ng iisa. Sa sunod na quarter, ang painted area naman ng ating gagawing teritoryo. Magpapahinga na sina Magbuo at Balbuena. Natitiyak kong ito ang gagawin ng kalaban. Sabi nga ni Coach Leandro habang nakatingin kay Dawis na kasalukuyang nakatingin sa loob ng court. Bukod kay Venturina ay isang mahusay na manlalaro raw itong bago nilang sentro. Nakaset na raw ang utak ng kalaban na sina Mark at Granger ang dapat pigilan sa pagpuntos. Pero may isa pa raw silang hindi nalalaman. Royben, ikaw na ang magiging main focus ng offense sa second quarter. Seryosong winika ni Coach Leandro na ikinangiti naman ni Granger. Magpahinga ka muna, Mark. Kailangang full energy ka sa crucial quarters. Dagdag pa nga ni Coach Leandro na napatingin sa mga reserve players niya. Granger at Royben, kayo ang mananatili sa lineup. Maghanda naman kayo Joey, Kyle at Nelson. Wika pa nga ni Coach Chavez na makikita sa mga mata ang ngiti dahil ang kanyang pinatayong mga manlalaro ay ang kanyang pinakamagagaling na defenders ng kanyang team.
Alam kasi niyang walang offensive center ang kalaban at umaasa lang ang mga ito sa small forwards at guard pagdating sa pagpuntos. Ni wala nga rin siyang makitang magaling na defender sa ilalim ng basket sa team ng Mansalay. Kaya natitiyak niyang magandang pagkakataon ito para baguhin ang strats nila para manalo. Joey Garcia, number 44, 6'2", shooting guard. Kyle Manso, number 66, 6'3", small forward. Nelson Cruzat, number 88, 6'7", power forward. Ito nga ring tatlo ang pinakamatatandang players ni Coach Leandro kung kaya't siguradong may gulang sa katawan na nalalaman ng mga ito. Wala ring pakialam ang mga ito kung sila ay ma-foul out, at dito nga sa Bulalakaw, ang tatlong ito ang binansagang 3 stoppers. Sila ang naging rason kung bakit natambakan nila ang huli nilang nakalaban. Ito ay nang nagawang i-shutdown ng mga ito ang scorer ng Bansud. Makikita nga sa mga mata ni Coach Leandro ang tuwa dahil pinaghandaan daw talaga nila ang taong ito. Hindi lang sila ni Granger basta kumuha ng mga players. Kumuha sila base sa kanilang mga taktikang gagawin. Naniniwala si Coach Chavez na hindi lang dapat sa talento at galing mag-focus ang isang manlalaro o team. Malaking bagay pa rin daw ang estratehiya at papatunayan niya raw ito sa taong ito. Kung sa norte, ang pinakadulong Puerto Galera ang nangunguna. Dito naman sa south, ang pinakadulong bayan din ang mamamayagpag. Sambit pa nga sa isip ni Coach Chavez at napangiti naman si Granger nang makita ang excitement sa mata ng kanyang ama. Tinapik nga niya ito sa balikat bago pumasok sa loob ng court. Malakas ang team natin, tatay coach. Sabi nga ni Granger at ang mga kasamahan nilang players ay napatayo at napasigaw ng malakas na ikinaseryoso ng mga manonood. Parang lumakas daw lalo ang kumpiyansa ng Bulalakaw kung kaya't buong lakas nga rin kinalampag ng kanilang mga supporters ang buong venue para ipadama ang kanilang mainit na suporta sa mga ito. Ready ka na ba, Royben? Tanong pa nga ni Chavez kay Dawis na pasimple niyang inakbayan. Ready na ako, Captain. Kalmadong winika nga ni Dawis at kasabay ng pagpasok nila sa loob ng court ay ang pagpasok na rin ng line-up ng Mansalay. Pinaupo kaagad nila si Venturina. Kung sa bagay, may dalawa na siyang foul. Sabi nga ni Andrea sa kanyang sarili at napatingin naman siya sa kanyang mga ipinasok. Si Lorenzo, si Francisco, si Valdez, si Alcoba at si Punsalan ang kanyang nasa lineup.
Balak niya sanang pagpahingahin din si Gerald pero gusto raw nitong bumawi sa mga errors nito kanina. Mula naman nga sa tabi ng dalaga ay nakatayo si Ricky na nag-cheer sa mga kasamahan nito sa loob ng court. Malalapad ang katawan noong bagong pasok nila. Mukhang magpo-focus lang sila sa depensa at mukhang si Granger Chavez ang bahala sa opensa. Sabi naman ni Ricky na pasimpleng pinagmamasdan ang mga players na nakapula. Tingnan natin. Kung iyon nga ang mangyayari, pwedeng gawin nina Gerald at Remiel ang plano nating pigilan si Chavez gamit ang double team defense. Tugon naman ni Andrea na napatingin din sa scoreboard sa itaas at kasunod nito ay ang pagsilbato ng referee. Magpapatuloy na nga ang laro at ang bola ay sa posesyon ng Black Knights. Kalmadong tinawid ni Lorenzo ang bola at pagkakita niya kay Chavez ay agad siyang naghanda sa mga posibleng mangyari. Si Valdez naman ng oras na iyon ay agad na tumakbo para takasan ang bantay nitong si Manso. Nang mapansin naman ito ni Chavez ay mabilis siyang gumalaw para harangan ang posibleng pasa na gagawin ng kanyang katapat. Nakalaban ko na itong si Lorenzo. Hindi sa pangmamaliit pero kayang-kaya ko ang isang ito. Wika nga ni Chavez sa sarili na bumigla ng dikit kay Remiel na bumigla naman ng talon. Ipinasa kaagad nito ang bola at pagkasalunga ni Valdez doon ay agad siyang binigyan ni Alcoba ng screen. Kung ako kay Coach Andrea, ang ipapasok ko ay si Tuason at hindi ang batang si Francisco. Sabi naman ni Coach Leandro sa bench na kalmadong pinapanood ang gagawin ng kalaban. Nakakita siya ng kumpiyansa sa kanyang team, lalo na nga't dalawa sa kalaban ay mga teenagers pa lamang. Mabilis ngang tinakasan ni Valdez ang kanyang bantay. Napilitan naman si Cruzat na depensahan ito. Isang mabilis na pagdribble ang ginawa ni Gerald at ginamit nga niya ang kanyang speed advantage sa kanyang defender. Mula sa kaliwa ay pinatalbog niya ito pakanan at sinabayan niya ito ng paggalaw ng kanyang mga paa. Umatake nga siya sa basket at kasunod nito ay ang biglaan niyang paghinto sa may gilid ng ring. Bumigla siya ng pag-atras at doon na nga siya tumalon para pakawala ng isang step back jump shot. Bumanda ang bola sa tabi ng board at pumasok ito na ikinacheer ng mga taga-Mansalay, pero tila wala namang pakialam dito ang mga nakapula na agad na humanda para sa pagpunta sa kanila ng possession. Pagkasambot nga ni Granger sa bola ay agad na bumantay sa kanya si Lorenzo na gusto kaagad agawin ang bola. Agresibo ngayon ang isang ito ah. May ngiting winika ni Chavez sa sarili at pagkatapos nito ay bumigla siya ng takbo palayo kay Lorenzo. Nakaabang pala ang help screen ni Garcia kung kaya laking gulat ni Remiel nang bumangga siya sa matigas na katawan noon. Si Chavez naman ay mabilis na naitawid ang bola at napaseryoso si Valdez nang bumigla ng talon sa 3-point line ang team captain ng kalaban.
Isang libreng tres iyon at hinalit noon ng basket na ikinasigaw sa tuwa ng mga taga-Bulalakaw. Napangiti pa si Chavez nang pumasok iyon at kasabay rin noon ay ang pagpalo niya sa kanyang dibdib na lalong ikinaingay ng mga taga-Bulalakaw. Walang Mendez na babantay sa akin, kaya magagawa ko na ang gusto ko. Ito ang tinatawag na pagtuk ng advantage. Sabi pa nga sa sarili ni Chavez na pinagmasdan ng kanyang mga kakampi. Ipakita ngayon natin sa lineup nila ang depensang mayroon ng lineup natin ngayon. Bulalas pa nga ni Chavez at napaseryoso naman ang kanyang mga kasamahan nang marinig iyon. Hindi sila bumaba sa side ng Mansalay, bagkus ay isang full court defense ang kanilang ginawa sa pagpunta ng possession sa mga iyon. Mabilis na binantayan ni Chavez si Lorenzo na medyo napaatras sa madikit na depensa na ginawa niya. Napangiti pa nga si Granger at dahil kumpiyansa siyang mas magaling siya kay Lorenzo ay humakbang pa siya ng isa palapit dito. Medyo napalunok naman si Lorenzo na mabilis na hinanap si Valdez. Kaso humarang din sa kanya ang isa pang nakapula na si Garcia. Natrap nila si Lorenzo sa tabi at doon na nga napailing si Andrea. Hindi ito maganda, nasindak si Remiel sa depensa ni Chavez. Napatakbo naman si Valdez para tulungan ng kanyang kasamahan. Kaso huli na siya dahil naagaw na nga ni Chavez ang bola mula rito. Pagkakuha ni Granger doon ay siya naman pagharang dito ni Valdez. Kaso nginitian lang niya ito dahil ang bola ay lumampas na sa tabi nito. Isang bounce pass ang ginawa ni Chavez at nasambot ito ni Dawis na mabilis na hinarangan ni Punsalan. Napatalon nga rin si Punsalan dahil akala niya ay tatalon si Dawis. Kaso isa lang palang fake move iyon. Mabilis na pinatalbog ni Dawis ang bola at nilampasan ng kanyang nasa ereng defender. Napangiti pa nga siya nang makitang paparating din si Alcoba. Roy Dawis, hindi ko alam kung anong ginagawa mo sa buhay, pero ang talent mo sa paglalaro ay hindi basta-basta. Isa kang 6'9 na may kakayahang kumilos na tulad ng isang guard. May depensa rin sa ilalim na tulad ng isang malakas na sentro. Bakit hindi ka muna pumunta sa Mindoro para doon labanan iyong mga mas malalakas pang players? Walang mangyayari sa iyo kung dito ka lang titigil sa Romblon. Wika nga sa kanya ni Coach Chavez nang magpunta ito sa kanyang probinsya na kung saan ay nakilala rin niya si Granger. Tumalon si Dawis at buong tapang naman siyang sinabayan ni Alcoba. Ang mga manonood nga ay napatayo nang makita ang banggaan ng dalawa sa ere. Kaso, isang malakas na 200 dunk ang ginawa ni Dawis na nagpabagsak sa defender niya na ikinakaba ni Andrea.
Paglapag nga ni Dawis sa ibaba ng court ay pinagmasdan pa niya si Alcoba at si Dwayne naman ay nakaramdam ng kabog sa dibdib dahil sa pangyayaring iyon. Pakiramdam niya kasi habang tumatagal ay palakas ng palakas ang mga nakakaharap niyang players dito sa OMPL. Sumilbato rin nga ang referee dahil natawagan din ng foul si Alcoba. Kasunod noon ay ang pagdagundong ng venue dahil sa malakas na cheer sapagkat ang ganda raw ng play na iyon mula kay Dawis. Ang bilis ng ginawang move na iyon ni Dawis. Kung ikukumpara sa mga malalaking players dito sa liga, ay parang siya lang yata ang nakikita kong ganoon kung kumilos habang dala ang bola. Hindi rin ganoong kalaki ang kanyang katawan kung kaya't hindi problema sa kanya ang bigat. Seryosong winika ni Andrea na nakakutob na hindi basta-bastang player ng Bulalakaw itong si Dawis matapos iyon. Kung malakas maglaro ang isang iyan na parang ace player, ano na ang gagawin natin? Tanong naman ni Mendez na napakuyom ng kamao. Pakiramdam niya ngayon ay isang powerhouse team ang kanilang kalaban at imbis na kabahan ay parang na-excite siya kung paano matatalo ang mga ito. Mabilis nga tinulungan ni Valdez si Alcoba na tumayo, habang si Dawis naman ay masayang tinapik sa balikat ni Granger at pinuri ito. Nang pakawala naman nga ni Royben ang bola mula sa free throw line ay nabigla na lang ang mga manonood nang magmintis iyon. Natuwa si Valdez sa nangyaring iyon at sa ilalim ng basket ay kaagad na nag-abang sina Punsalan at Alcoba. Kaso nang kukuhanin na nila ang rebound ay nagulat na lang sila nang may isang player na nakapula ang naunang gumawa noon sa ere. Isang putback dunk mula kay Dawis ang nasaksihan ng marami at si Punsalan nga na nabangga niya ay napatalsik palayo mula sa ilalim ng basket. Paglapag nga ni Dawis ay agad siyang tumakbo para humanda naman sa pagdepensa. Isang malakas na apiran din ang ginawa nila ni Chavez nang sila ay magkasalubong na lalong nagpalakas ng cheer ng mga taga-Bulalakaw. Nice one, sambit ni Chavez at ngiti naman ang tugon ni Dawis. Ang tanging kahinaan ng team ng Mansalay na alam ng kahit sinong team dito sa OMPL, ang ilalim ng basket. Kahit pag-aano kagaling ang mga gwardiya ninyo, kung magagamit naman ng maayos ng kalaban ng disadvantage ninyo, ay malaki ang posibilidad na matalo kayo. Ngayon, sino ang ipapabantay ninyo kay Dawis? Mukhang mawawalan ka ng defender, Coach Andrea, sa ginagawa ng team ko. Kumpiyansang winika nga ni Coach Leandro sa sarili habang matikas na nakatayo at nakatingin sa bench ng Mansalay.
Ang kahinaang ito ang ginamit ng Bulalakaw kung kaya't hindi naging maganda ang sumunod na minuto para sa team ng Mansalay. Walang makapigil kay Dawis na naging dahilan para makapagtala ito ng sunod-sunod na pagpuntos sa ilalim ng basket. Nahirapan din si Valdez na maka-score dahil sa depensa ng mga katapat niya kung kaya't tila hindi raw maganda ang lagay nila kung magpapatuloy ito. Sira rin ang laro ni Terence at si Dwayne ay ganoon din dahil sa kanilang mga bantay na walang pakialam kung sila ay masaktan. Pagdating naman kay Remiel ay talagang naging walang kwenta ito para kay Granger Chavez. Napatawag na lang ng timeout ang team ng Mansalay nang makagawa ng 10-0 run ang Bulalakaw matapos silang magtabla sa score na 30 kanina. 40-30 ang score makalipas ang 5 minuto ng second quarter at tila masama ito para sa team ng Mansalay. Sino ngayon ang pipigil kay Dawis? Isa pa, hindi pa rin naglalaro si Venturina. Ang ganda rin ng naging depensa ng Bulalakaw sa kanilang mga scorers at kung papasok si Mendez ay may magbabago kaya sa laban? Kung ipapasok mo Coach Andrea si Mendez, ay may nakahanda na rin akong plano para mapigilan ng isang iyan. Nakangiti namang wika ni Coach Leandro na masayang sinalubong ang kanyang mga players. Nakikita na nga niya ang bunga ng kanyang paghanap ng mga manlalaro na magbibigay sa team nila ng lakas ng katulad ng mga nasa norte. Hindi ito maganda, nasabi na nga lang ni Andrea sa sarili. Kita nga niya ang pagod ng kanyang mga ipinasok na players at wala siyang choice kundi ang pagpahingahin ng mga ito. Ang iniisip niya ngayon ay kung sino ang babantay kay Dawis na isang 6'9 na may bilis na parang isang guard kapag hawak ang bola. Ang galing ng Bulalakaw Dragons, parang kagaya rin sila ng mga team sa norte ng Ormin. Sabi naman bigla ni Mendez na makikita sa mga mata ang tuwa dahil isang challenging team daw ang kaharap nila ngayon. Maging siya nga ay napapaisip kung paano nila matatalo ang mga ito. Iniisip din niya kung paano niya pipigilan si Dawis na kung babantayan niya raw sa ilalim ng basket ay natitiyak niyang lalamunin siya ng buo. Anong plano mo? Tanong nga ni Andrea at sinulyapan siya ni Mendez at nginitian. Ano ka ba, Andrea? Huwag kang mag-focus sa weakness natin. Bakit hindi tayo mag-focus sa strength ng ating team at batid kong alam mo naman iyon, hindi ba? Winika ni Mendez na ikinangiti rin ni Sir Tuason na tumayo na rin para samahan ng player na iyon.
Nabigla na nga lang si Gerald sa sinabi ni Mendez at biglang nabunutan ng tinik sa dibdib dahil kung iisipin, tama raw ang kasamahan niyang ito. Pumangit ang laro nila dahil sa pag-isip kung paano mapoprotektahan ang ilalim ng basket. Pero nakalimutan nila na hindi ito ang kanilang advantage kapag nasa laban. Ito ba ang nagiging resulta kapag kalmado ka lang sa laro? Naitanong na nga lang ni Gerald sa sarili habang nakatingin kay Mendez. Si Andrea naman ay napalunok na lang nang marinig si Ricky at kasunod nito ay ang pagngiti niya ng hindi inaasahan. Ano ka ba, Andrea? Nag-coach ka pa kung ganito lang ang iisipin mo. Tama. Humanda kayo, team. Tayo naman ang aatake. Winika ni Andrea at makikita ngayon sa mga mata niya ang determinasyon na ilang minutong nawala kanina. Napangiti naman si Ricky nang marinig iyon mula sa dalaga. Kung wala ka rito, baka hindi rin ako magiging ganito. Kaya alam kong mananalo pa rin tayo sa mas memorable na paraan. To be continued.